Kanta na Santa Claus, Santa Claus, may Facebook ka ba sila yon?
Street food, pwede. Aham, hotdog. Street food, ha?
Nagtatampo sa akin.
Ako dapat sikat dito. Inagaw mo. So yung nagpa-picture lahat. Kanina nakikilala na nila ako eh. Nung pumasok ka, nakilala ka?
Oo.
Pag nakikita kayo ng mga tao, eh, binibigyan na lang kayo ng beat sa kalsada.
Hindi naman, hindi naman po. Ah, siguro po ano naman, ah, parang pogi na. Nasa air. Oo. Manok. Ay, hindi. Nasa zoo. Unggoy. Unggoy. So, pigeon. Pwede.
Pak! What's up, my Martis Big Queen Money? But before anything else, intro, come to mama. <laughs> Pak! So, ito na nga! Diyos ko, sobrang excited ako kasi hulaan nyo kung sino ang pupunta ngayon ng Eat Bulaga, kung sino pinapatawag ng Eat Bulaga. Walang iba kundi si Ay!
Ah!
I'm so proud of you, son!
Iba na talaga.
<laughs> Grabe! Hindi na ako yung star tonight. Hindi na ako si J J na. Ay! <laughs> So, nagulat ako kasi pinapatawag sila sa Eat Bulaga ni...
<laughs> Yes, Kuya Ron.
Oo, silang dalawa.
Kasi dati kasi sumali kami uh, nung twenty thirteen sa pa-event na ni Bulaga. And wala, kami nag-champion.
Oo. Ay!
Ah!
Mayabang, mayabang, mayabang.
Matik yan, matik yan.
So ngayon, uh, ngayon matutulog muna kami, tapos kinabukasan, dadiretso na kami sa ano, sa...
Taping.
Ay! <laughs>
Ah, e-air siya sa twenty-nine.
Ah!
Ah,
Oh my God! So ayun, sobrang excited ako para sa kanya bilang ate, susuportahan ko siya. Kahit wala muna si Yaya, kasi syempre si Yaya may tahi pa yun.
Yeah!
So ako muna susuporta kay ano, dito kay Bax.
Yes. Ano box?
<laughs> Bakulaw. <laughs>
Tangin. Huwag ganon, T V yun eh.
So ayun, sasamahan natin si J J sa Eat Bulaga and ate is so proud of you, son!
Ah! Yeah!
Grabe!
Yeah.
Na-excite ako para sa'yo.
<laughs>
Ngayon din ako yung star. Siya na! Siya na! At kailangan natin sumuporta dyan.
Yeah!
Pumapalakpak ako para sa mga tigyawat na yan. So ayun, mi amor.
Cooking yan. <laughs>
<laughs> Abangan natin muna bukas. Tutulog muna tayo and good night!
Tomorrow.
Pak! So ayun, on the way na kami ngayon sa G M A.
Yeah!
Time, ay ano to? Check ngayon ng ano. July twenty-four ngayon.
July.
Ito yung mga panahon na nagbabaha yung buong Metro Manila, Cavite, <laughs> lahat. Pero tuloy ang taping, tuloy ang suporta.
Yes!
Pustahan tayo kung pa magagas niya, no? Tara, ay, tara na, tara na, tara na.
<laughs>
Tara, tara na!
Let's go!
Pak! So, nandito na kami sa parking. Papunta na kami sa, ano, sa T V five. Kasi pa-perform na nila yung ano, yung kinanta nila, ilan yun? Ilang years ago?
Ah, uh, twenty thirteen.
Ilang years ago na yun?
Um, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one.
Mga ten years ago?
Sa, sa, twelve years ago.
twelve years ago, yung kanta na Santa Claus, Santa Claus, may Facebook ka ba sila yon?
Yes.
So, ten years ago, ito, ah, ganyan na bulok. Pero ito, nag-maintain yung mukha. Eh! Mga laron yan, laron, Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, may Facebook ka ba? Kung meron na dito para maihat kita.
Sino si Santa Claus at ako'y nagtataka? Kung may anak ba siya o merong asawa? Marunong ba siyang gumamit ng tablet? May cellphone ba siya na ginagamit?
Katagay ng ganda mo, ikaw naman.
So makikita niyo, mapakita namin, sabihin, ano, ilagay mo tayo yung ano, yung before and after ni Kuya Ron, tsaka before and after ni J J. Para makita natin kung sino yung unang nabulok. <laughs>
Ako yan, mati.
So ayun eh.
Alam ko na to.
Ano, kaya mo pa kantahin yun?
Huh?
Hanggang ngayon, yung Santa Claus, Santa Claus.
Pero hindi na kasing taas nung dati.
Ay talaga. Pero nag-champion sila nandito. Kaya pinatawag sila ulit. Isipin mo, twelve years ago na yun. Tingnan natin kung maalala pa ng mga tao. Nagkakagulo na sila kasi hindi nila alam gagawin nila.
<laughs>
<laughs> Kaya nag-aaway na. Dito pala, talo na yan.
Bala, ikaw yun, ikaw na dun ya sa ano, yung manghuhula, ako nang, oo, oh, oh.
Gago, hindi na. Ang ina, oo, hindi lang pinractice ko eh.
Ayan, yan.
Okay na, yeah, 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 ay na, practice, practice, oh, practice.
Ay, hindi. Oh, practice, practice, practice.
Kay J J! Si Kuya Ron.
Ah, ah, ito, bagay to, bagay, bagay, bagay.
Kuya!
Oh, bagay.
Ay, oh. Oh, yeah, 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 oh, game, oh.
Okay, game.
Ayan, oh!
Ano, ba bagay, hindi, mula ka sa akin kung bagay eh.
Putang ina, ang hirap naman yan.
Hindi, bagay ba to, bagay to?
Putang ina.
Ah, pagkain, nasa bahay. Ah, eh, ikaw yung sumagot, yeah.
Kuya Ron! Kuya!
Hindi.
Ah, pagkain, nasa bahay, ah, piniprito.
Hindi. Oo.
Ah, street food.
Pwede.
Ah, ham, hotdog.
Put, street food, ha?
Ah,
Yaman mo naman.
Tangina na baka gumano ko. Wala na!
<laughs> Wag kang gumano na.
Wala na!
Na mamaya.
Pumunta sa T V five para manggago na lang. Ala na, di na to.
Tayo pag nasa la, pag nasa laro na, tangina, tanga, baka gumano ka mamaya.
Ay, tingnan mo naman. Tingnan mo naman, sasali sa game show, pero naka-gold.
Oh.
<laughs> Para ikaw yung mababa premyo.
<laughs> Ano nga, hindi, street, ano, ano, street food, ah, uh, fishball, ah, kikiam, kwek-kwek, um, manok, fried chicken, ah, uh,
Street food, ham? Pwede. Hindi. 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 Hindi.
Ano ba nakasulat?
ano ba? Um, ah, <laughs> ah, nakalimutan ko eh.
Ako sisigaw sa audience. Bobo!
Pass!
Oh, pass, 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 pass.
Ayan, ala na. Talo na. Ala na, dito pa lang alam na natin yung
Ay, oo nga po.
May sabaw, prito, di ba?
mangyayari. Nandun na talaga kami para mag-flex.
Nga pala.
<laughs> Hindi para maglaro.
Ang ina. Bad trip.
Wala, wala mo talaga gagawin. Ano magagawin mo doon? Basta para kumanta, yan, Santa Claus.
Bad trip ah.
Siya yung, ano, siya yung sasali sa game show, pero ang nagpakain <laughs> si Kuya Ron.
<laughs>
Tapos, ang nag-ano, naggamit, gumamit sa sasakyan, sasakyan ko. Pero yung siya, wala siyang ambag, tigyawat lang. Dapat nag-gold ka rin para peras kayo ni Kuya Ron.
Hindi, naka, I C yan, I C.
I see! Ay, I see, Gagi!
I C. I C yan, par.
Ay, Gagi, ayusin mo yung foundation, hindi pantay sa leeg.
Ha?
May make-upan pa yata yun.
<laughs> Ba, baka bigyan ka ng kabaong doon.
Wala, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na. Ayoko na.
Tara na, bumabagyo pa.
Ayoko pa make up. Puta.
Buma Ang lakas ng bagyo ngayon.
So, eto on the way na kami. Makikita niyo sobrang lakas ng ulan. Binabagyo na po kami dito. Pero still, maglalaro pa rin sila. Kahit alam na namin yung ending nito. <laughs>
Susugal pa tayo dito, par.
Susugal sa bagyo. Naglaro. Diyos ko, tinatakpan niya yung mukha niya kasi matatanggal yung foundation. Hindi niya magbibigay ng premyo na una na. <laughs> Na.
Tangina. <laughs> Tito Ronaldo. <laughs> Saudi boy yan, par.
Saudi boy. Uy, Shanti yan ngayon, no?
Negosyante yan, gagi, di niya matitibag yan.
Pak! So, nandito kami ngayon sa ano, waiting kami sa labas ng T V five kasi syempre, yung contestant muna pwede pumasok sa loob. Tas, ano pa lang, one forty. Kanina pa kami one thirty dito. Waiting kami hanggang three P M Ilang oras? Ulit ang ate.
Para sa'yo, J J.
Oo, para sa'yo, J J. Diyos ko, ngayon lang mag-e-effort. Pag ikaw natalo, nakamaleta na yung ano mo.
Huwag ka na uwi.
<laughs> So, ayun, waiting na kami. Papasukin kami hanggang three P M kasi nga mag-audience lang kami. Papanoorin namin si J J. Ay! So, let's go! Jay, tingin ka dito. Ayan. <laughs> Ayan na siya. Ayan na. Hala, nakakatuwa. Ay! Ito na, papasok na kami. Hala! Hala! Ay, sabi ka, may blotting paper ka ba? Wala. <laughs> Nagmamantika. Nagmamantika sa foundation.
Rockstar yung rap niyan. Sample, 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 sample. Sample, sample.
Sampulan mo, sampulan mo.
Sample, ge.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan.
One.
Pwede masisigapat ganito, ginaganapan ko lang na natural, tsaka inagapan ko na mga nila, sinugal, ginapang minahal, natagal na ito na ko ng tumagkal, tsaka nabakan na sa narabakan yung pabako, walang padinabangan, kaso nga lang pala na taklabang, mga tingnan na kalambos, ganyan ko pa rin kay Professor Makalkiin.
Abo.
Hindi. Oo, oh, ay, talo na eh. Kaya nga eh. Mab mabagal yung akin eh.
Ang galing.
Ang lupit mo, ang lupit mo, ang lupit mo.
Kakanta ka pa ba ng Santa Claus?
Parang hindi na eh. <laughs>
<laughs> Tingin na si J J. Nagtatampo sa akin.
Ano lang kasi?
Oh my God, ano ba?
Ako dapat sikat dito eh. Inaagaw mo? Ano sa'yo nag...
Hindi mo ako inaagaw, gagi. Ang gagawin ko.
Sa'yo nagpa-picture lahat eh.
<laughs> Gusto mo sa'yo? Babayaran ko, wait lang.
Ito nga, huwag na.
Para mabayaran.
Nakakahiya.
Para ma-picture sa'yo, tangi.
Eh?
Hindi nabigyan ko pera yung bata. Wait.
Ay, ito eh. Bakit?
Para sikat ka.
Yung binayaran mo naman.
Ayaw mo ng vote buying.
Ayoko.
Parang di ka nag-vote buying.
Kanina nakikilala na nila ako eh. Nung pumasok ka, nakilala ka.
Oo.
Nila, nagsilapit lahat.
Kasi, kasi ang gusto ni J J, siya yung star ngayon, siya yung sikat.
Moment ko to eh.
Ikaw nga, moment mo mamaya. Ikaw yung nasa stage, audience lang ako.
Pero kilala ka pa rin.
Ah. You know. Ay, mababa na ako.
Pawit sa... Ha?
Mababa na ako.
Bala ka? Pa para ako sikat.
Oh, puta. Ay, parang ikaw. Ang ina mo na nakakatampo mo.
Mm.
Nagigisikat mo.
Oo, inaagaw mo eh.
Kaya kung mga blotting paper talaga nauuna yung mantika sa foundation, promise. Baka kaya di ka nakikilala. Sino ba ikaw yung Kuya Foundation?
Oo ano?
<laughs> Foundation Day. <laughs> Si Flow G.
Oo, oh, grabe.
Ano yun? Ano si Shanti daw to? Kaya mo.
<laughs> Siyang tito. Thank you.
Proper na.
Proper, proper ka na.
Galit pa din, no?
Sabi sa'yo. Sabi sa'yo.
Gagi kasi mas nakikita nila yung foundation mo kaysa sa mukha mo.
Kailangan ko eh. May taping eh.
Wala ka bang blotting paper? Kanino ba to?
Ganyan. Ya, ginagalaw gamit niya.
Kaya, pwede ko makahingi isa.
O ano? Ba, nanghingi pa ng candy to?
Hindi kasi bin- inalok niya ako kanina, tumanggi ako. Ngayon hindi na po. Thank you po.
Nahiya siya kanina. Sabi niya, hindi, sige lang, sige lang.
Kanino ba to sa kanya lang? Hindi mo kinuha.
Uy, magpaalam ko muna.
Ito po ako. Ng buo. Siyantito.
Grabe siyang tito.
Parang ano no, guardian.
Guardian ang kung... Parang hindi ako papayag ah.
Ayaw.
Pag pinakita yung picture mo twelve years ago, ganyan ka na ngayon. Tingin mo na sabihin nila.
Anyari?
Sa isip, sa isip, sa isip nila.
Oh.
Ano to? Sa isip nila.
Saan sumali ito? Sabi niya.
Nandito ba to? Ano to? Gagi, pag tingin nila agad sa'yo, no? Gagi, ano yung lupa? Oh. Ayan na. Pogi, pogi, gagi, pogi. Gagi, tangahan mo pa.
Ba't dyan?
Ha? Diyan daw eh. Diyan daw eh.
Ha?
Diyan daw, dito daw.
Gagi, tangahan mo lang. Okay lang yan. Sure, sure lose. Sure.
Sure
Sure lose to. Go, Jay, sure lose.
Hey, grabe, ang galing mo mag-cheer.
Sure lose to tayo.
Sure lose to.
Sure lose, sure lose.
Bagay kami. Tayo? Ka?
Ako nga pala si Lil Ron.
Talo na. Ako na magde-decide.
Yeah! Yeah! Ah! Ah! Merry Christmas! What? Ah! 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 What? Hey! Ako ay nagtatanong, Oy. Pagsasapit ang Pasko, ano yun? Sino nga ba si Santa Claus at saan nakatira ito? Saan ba? Santa Claus, Santa Claus, may Facebook ka ba? Hey! Kung meron, anong email mo para mai-add kita? Hey! Santa Claus, Santa Claus, may Instagram ka ba? Hey! Anong Twitter mo para ma-follow ka at ma-hashtag kita? Hey!
Ako'y nag-iisip at ako'y nagtataka, bakit nakasakay siya sa usa? Bakit siya mataba at may dalang sako? Di ba siya nauubusan ng regalo?
Lagi siyang nakapula, Mahaba ang balbas, Sino ba si Santa Claus?
wala ba siyang damit? bakit di siya mag-ahit?
Pangarap ko makita to.
Ano ba ang number niya para matawagan ko?
Hey. Santa Claus, Santa Claus, may Facebook ka ba?
Hey!
Kung meron, anong email mo para mai-add kita?
Santa Claus, Santa Claus, may pera ka ba?
Yeah.
Oh, yeah!
Iba yun.
Ito na, Dabarkads, Ron Sanchez at John Julian De Los Santos. Hey, guys!
Yeah. Hello po, hello po.
Hello!
Sumali sila, Julia, sa Flip It, ang ultimate rap battle natin dati sa Eat Bulaga.
Yeah.
Sino, sino sila dun sa nagra-rap? Sino, sino kayo doon?
Ito po yung bata po, saka ito po.
Saan po dyan?
Eto, yung bata po, siya po yun.
Ako po ito dati.
Maaga lang po.
Ah, totoo?
Yes.
Ba,
Maaga lang po na bulok.
Wait, ilan, ilan taon kayo niyan?
Siya po, nine.
Nine. Ikaw?
twenty-two po.
Anong year po ito ulit?
twenty thirteen po.
twenty thirteen po.
twenty thirteen.
twelve years ago.
Ah, grabe.
Yes po.
So anong mga napundar nyo dun sa napanalunan ninyo?
Ano po, recording studio saka wrestler niya.
wow. Anong mga panahong yun na usong-uso yung Flip It? Pag nakikita kayo ng mga tao, ano yun? Binibigyan na lang kayo ng beat sa kalsada.
Hey!
Yeah, yeah.
Ganun ba yun? Tapos nag-uusap na kayo ng ganun?
Hindi naman, hindi naman po. Ah, siguro po ano naman. Ah.
Hindi naman.
Nakita po nila kami. Yung sumali po ako, ah. Ako po. Uy, pogi. Parang pogi na.
Wala naman yata sinabing ganun ah.
Iba na ulit.
Ka ba, Paolo?
Wala ba?
Wala ganun.
Ano, eh, ano pang gagawin nyo?
Um,
Uwi na. Tapos na. Laro!
Anong ginagawa niyo ngayon?
Yeah.
Ah, ngayon po, ah, siya po, ah,
Nag, ano po, nag-arrange ng mga kanta.
mga kanta po.
Parang producing po.
Opo. Opo.
Nagpo-produce kayo ng beats.
O, yung mga bagong rapper naman, tinutulungan namin.
Nice.
Yes. At ako po, isa, nagba-vlog po ako.
Ay, as a vlog.
Ah, kasama ko po yung ate ko. Andiyan po.
O, so paano yan? Pagka ganyang nanonood kayo ng Eat Bulaga, tapos alam nyo sa sarili nyo na experience nyo nang mapunta sa stage, anong pakiramdam tsaka anniversary ng Eat Bulaga?
Grabe, nakasaya po. Nakasaya. At nakakamiss talaga, nakakamiss. Siyempre, Eat Bulaga to eh. Walang iba, di ba? Number one.
Special request.
Ano po yun?
Message daw pero rap.
Rap.
Message nyo sa forty-six kasi na eh, di ba?
Oo.
So, birthday. Kailangan may message tayo and i-rap nyo kung kaya nyo.
Yan.
Kaya
Kaya, kaya mo na yan.
Pogi ka eh.
Ready? Give me a beat!
Ah, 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 yeah.
Hey!
Ako'y nag-iisip at ako'y nagtataka kasi anniversary ng Eat Bulaga. Siyempre, lahat walang mapapagal. Wish ko lang ang Eat Bulaga lalo pang tumagal.
Yeah!
Ang wish ko naman ngayon ay sana ay makasagot kayo.
Ah.
Yeah!
Pumesto na kayo doon. Bilisan ninyo. Overtime na kami.
Five seconds. Give me five na bagay.
Karaniwang mauuwi kapag sumali or nanalo sa contest.
Face the board.
Face the board.
Timer.
Wala pa, wala pa.
Timer starts now.
Trophy.
Trophy.
Cash prize.
Gift check.
Check. Gift check.
Uy!
Plaque.
Pass.
Pass.
Yan na po, nag-pass na sila. Congratulations.
Ah, uh, pass.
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 Medal.
Hold on.
Pass.
Mike.
Mike. Wala pa.
Time na go.
Three minutes.
Tawa na ka ng ate mo.
Go!
Ah, uh, apat pa.
Hindi.
Hindi. Ah, uh, ah, uh, mammals.
Hindi.
Ah, uh, may, may shell.
Hindi.
Tentacles.
Hindi.
Ah, uh, nasa dagat.
Hindi.
Nasa land.
Hindi.
Nasa air.
Oo.
Ibon.
Oo.
Ah, uh, parot, maya. Ah, uh, parot, maya.
Oo.
Manok. Ay, hindi. Ah, parot, maya.
Oo, ibon yun.
Ate. Kalapate, agila.
Oo.
Agila. Ah.
Oo.
Agila. Falcon.
Falcon.
Ah, ah, kalapate, parot, agila.
Oo.
Pass, pass, pass.
Pass. Next word.
Ah, nasa land. Land.
Oo.
Ah, apat pa.
Oo.
Ah, nasa zoo.
Oo.
Inaalagaan sa bahay.
Sa
Ah, hindi. Ina, ina, inaalagaan sa bahay. Ah, nasa zoo. Unggoy.
Hoy! Sobra ka, ha?
Unggoy, ah, leon, jaguar, leopard.
Nasa studio.
Ah, ano ba to? Ah, le leopard. Pass, pass, pass.
Yo, yo, pass, yo.
Okay. Ah, nasa zoo. Alaga sa bahay.
Hindi.
Oh, hindi pwede lang ang sagot.
Ah, alaga sa bahay. Ah, nasa land.
Hindi.
Air.
Oo.
Kalapate, Maya, Agila, Eagle. Ah,
Yun ang kangingi.
ano? Ah, I- eagle.
Hindi. Hindi, hindi.
Parrot.
Hindi.
Hindi.
Last one minute.
Last one minute, yo.
Parrot, ah, ano ba? English. Oh, English, ah, zebra. <laughs> English, ah, ah,
Sure, sure lose.
Ah, ah, ano nga?
Yo, yo, yo. Wala pa eh, wala pa.
Wala pa, wala pa. English, di ba? English?
Oo.
Ah, parrot. Pigeon. Hindi.
English na parrot.
Oh, pa parrot, ah, pear.
Last ten seconds na lang.
Ah, ano ba to?
Last ten seconds, yo.
Hindi.
Kita niyo yun? Sabi ko sa'yo, sure lose eh.
Palabas po yung ano, yung
Opo eh, no?
Na-practice na natin yun, pare. Na-practice na natin yun.
Pak! So, ito na nga, tapos na yung ano nila, game show nila. Tapos, ito na nga, sabi, sinasabi ko naman sa inyo eh, sure lose.
<laughs> Matik yan.
Apat pa a monkey, tentacles. Ayun na.
So, inaalagaan sa bahay.
So,
Tingnan niya.
Alam mo naman.
Alam ko na ba tentacles?
Bakit?
Naalala niyo mukha niya. <laughs> Mukha yung mukha.
Pero kanina parang papugian sa akin yung mga ano, sila Julia Barretto.
Ano, no?
Parang papugian.
Hindi.
Kasi Miles.
Hindi.
Bakit?
Nanditiri.
Huh?
Oo.
Ah, pala nakaganon siya.
Ah, nakaganon. Nakaganon. <laughs> Ina mo, nakakaya kanina. Pigeon. Ay, na yung number one, sinagot niya sa number three.
<laughs> Nagkapalit eh.
Oo. Libre mo ah. Tingnan mo. Ayaw talaga.
Eh.
Jay, ako na, ako na sa sasakyan. Ay, ni Kuya ron pagkain. Mag, ano, ambag mo tigyawat? <laughs> Ganun to.
<laughs>
<laughs> Ambag tigyawat. Alam mo ba? Tapos sa kapal ng mukha mo sabihin, sabihin sa sarili mo, pogi ka sa stage.
Ah,
Ang kapal ng mukha. Huwag ka na kumain.
Oo nga.
Hindi mo deserve.
<laughs>
Huwag ka na rin huminga, hindi mo rin deserve. Huwag na, mapapayalan tayo dito eh. Pak! So, ayan na nila, sasakyan, pauwi na kami! Yeah! Ito na nga. Diyos ko, nagutom yung natalo. Magsasamji daw kami, libre ko daw. Inaya ako para ako man libre. Ang galing. Ang galing, tentacles. Puta.
Tentacles.
Yeah! Sinagot niya. Di ba land? Sagot niya tentacles.
Ewan ko dyan. Hindi, ganun talaga.
Kaya sinabi ko sa inyo, sure lose. Kasi siya kakampi mo.
<laughs> Expect na agad eh.
Oo.
Siguro talagang ko yun.
Buti na lang wala ko expectation sa'yo.
<laughs> Oo, tama.
At least proud ako sa'yo kasi wala ko expectation, di ba? Di ba?
Ang galing mo.
<laughs> Napaproud ako kasi wala ka expectation. At least wala siya na-achieve. I'm so proud of you! Gagi, I'm so proud of you. Wala ka na-achieve.
Diba yung dalawa nat- natalo kami.
Oh.
Kasi yung dalawa nandito, nasa isip ko, tama sana matalo rin to.
Kaya ka siguro minamalas. Masamang tao ka. Napakasamang tao yan. Naririnig mo ba?
Gusto ko lang may karamay.
Gagi. So ayun kami mag-ano, mag-subject muna kami. Kasi nga, celebration pa rin kahit talo siya.
Yes! At least, di ba?
Basta labag sa loob ko to, pero wala tayong magagawa. Okay, let's go!